At mo naman sa harap ng estatwa ni Maria, eh, magsa-sign of the cross ka. Bakit pagpasok sa simbahan, eh, yung pala'y panlaban kay Satanas yung sign of the cross? Eh, bakit ginagamit mo sa harap ng altar? May Satanas ba sa altar? Mag-isip ka, kapatid na, ha? Ito pa ang panalangin, hindi namin ito inimbento. Ito'y isinulat sa maikling katisismo, kapatid na Daniel.
Ito po ang uh, maikling katisismo, pahina tres, Maynila Start ni J C Abriol at imprimatur ni Hernando Antiporda. Printed and published by Catholic Trade, Manila Incorporated. Ang tanda ng Santa Cruz. Ang tanda ng Santa Cruz ang ipang-adya mo sa amin, Panginoon naming Diyos, sa mga kaaway namin.
Ang tanda pala ng Santa Cruz, pang-adya sa kaaway. Eh magkapareho, yung sinasabi ni Santa Teresa raw, ngayon ang pinakamabisang panlaban kay Satanas sa Apostles' Creed, at dito naman sa katisismo ni Hernando Antiporda, yung palang tanda ng Santa Cruz o sign of the cross, pag-aadya sa kaaway. Eh kung pag-aadya sa kaaway, eh mananalangin ka sa Diyos, ba't ka naman gagawa ng sign of the cross? Bakit pagkakain bago tumulog sa lamesa, nagsa-sign of the cross, eh pang-adya pala sa kaaway, kaaway mo ba naman yung pagkain?
Hindi naman natin problema kung one-sided ang unawa ng mga alagad ni Eli Soriano. Sabihin na natin para lang sa kaaway ang pagsasagawa nito. To which, tama lang na gawin ito ng mga Katoliko dahil alam naman natin na ang demonyo na kaaway ng Diyos ay ali-aligid sa paligid. Ano pong sinasabi ni San Pedro? Maging handa kayo at magbantay. Ang dyablo, ang kaaway ninyo, ay parang liyong umuungal at ali-aligid na naghahanap ng malalapa. Na ibig sabihin, saan ka man pumunta, saan ka man nakatingin, o kahit nananalangin ka, o kahit nakaharap sa mga sacred images ng simbahan, o kahit pumasok ka sa simbahan, ang dyablo ay nasa paligid lamang na ali-aligid. Alam namin yung mga Katoliko, kaya mabisa rin na mag-sign of the cross pang-adya sa kaaway na dyablo. Kung tutol po ang mga kapatid nating anti-Katoliko sa sign of the cross dahil tinataboy namin ang mga kaaway na siyang dyablo, ibig sabihin, ayaw pala nilang itaboy ang demonyo. Kung ayaw nilang itaboy ang demonyo, ibig sabihin din ba makasama kayo ng demonyo? Ano po ba sa palagay niyo mga ka-curious? Okay, bakit nga ba kami nagsa-sign of the cross kapag kami ay napapadaan sa aming simbahan o kahit tumaharap kami sa aming mga sacred images o kahit sa aming pagkain? Bakit nga ba kami nagsa-sign of the cross ng mga Katoliko? Una, dapat muna nating malaman ang kahalagahan po ng sign of the cross. Again, sa loob po ng Simbahang Romano Katoliko, Ang sign of the cross po is a sacramental, which the church defined as a sacred sign na may pagkakahawig po sa mga sakramento, na kung saan nagpapahiwatig naman ng mga epekto particularly sa mga spiritual nature na nakukuha po sa pamamagitan ng simbahan. At syempre, laging isama po ang isang panalangin na may kaakibat na simbolo tulad ng pagpapatong po ng mga kamay, ang tanda ng krus, o pagwiwisik ng banal na tubig sa kaso po ng mga binibinyagan o pagbibless ng mga sacramentals o ng mga tao. Naging kasama na po ito sa pamumuhay naming mga Katoliko ang Sign of the Cross, as mentioned in the Catechism of the Catholic Church twenty-one fifty-seven. Sinisimula namin mga Kristiyano Katoliko ang araw, ang panalangin at ang aming mga aktibidad sa pamamagitan po ng Sign of the Cross, na kung saan binabanggit namin ang pangalan ng Ama, Anak at ng Banal na Espiritu. Iniaalay namin mga nabinyagan ang araw sa kaluwalhatian ng Diyos at tumatawag sa biyaya ng tagapagligtas na nagpapahintulot po sa amin na kumilos sa Espiritu bilang anak ng Diyos. Ang sign of the cross din po ay nagpapalakas sa amin sa mga tukso at kahirapan. Now, sagutin po natin ang partikular na tanong ng kapatid natin na si Elio Soriano. Bakit nga ba natin ito isinasagawa tuwing dumadaan po tayo sa harap ng simbahan? Ang pangunahing dahilan po sa aming pagsa-sign of the cross sa tuwing dumadaan kami sa harap ng simbahan, dahil para sa amin, naniniwala kaming mga Katoliko na ang tinapay at alak na nabago sa tinatawag nating transubstantiation tuwing nagsasagawa po ng misa ay naging tunay na katawan, dugo, kaluluwa at pagka-Diyos ni Jesus mismo na nagtatag ng Eukaristiya sa huling hapunan. Ang isang bahagi po ng mga natira sa mga itinalagang host ay pinananatili ng Simbahang Katoliko sa tabernakulo na isa namang lalagyan ng host na may seguridad o nakakandadong kahon na idinisenyo para sa layunin pong ito. Kaya po kami naniniwalang mga Katoliko na ang katawan, dugo, kaluluwa at pagka-Diyos ni Jesus ay namamalagi sa loob ng bawat simbahang Katoliko. At sa ganitong kaso, ang pagsasagawa po ng Sign of the Cross para sa aming mga Katoliko ay pagpapakita ng paggalang at pagkilala sa presensya ng Diyos, na kung saan isa sa mga paraan namin ng paggalang tuwing dumadaan sa harap ng altar o ng simbahan ay pagsasagawa ng Sign of the Cross. May paggalang lang kasi ang mga Katoliko sa presensya ng Diyos, kaya kami nagsa-Sign of the Cross. Kaya nakakaawa pong mga kapatid natin na hindi nagsa-Sign of the Cross kapag dumadaan sa simbahan, dahil malamang sila itong walang galang. I don't know kung anong paraan ng iba ng paggalang kapag kaharap nila ang ating Panginoon. Pero sa aming mga Katoliko ay sa pagsa-Sign of the Cross po. Now, magiging weird lamang ito kung hindi natin alam ang kahulugan kung bakit natin ito ginagawa. Lalo na po kung hindi ka isang Katoliko. Dahil magkakaroon lamang ito ng effect, ang Sign of the Cross, kung isinasagawa ito ng bininyagang Katoliko. Ang Sign of the Cross po was part of the apostolic tradition na ipinapahintulot sa pamamagitan ng otoridad na ibinigay ng Diyos sa kanyang simbahan. Matthew sixteen verse eighteen to nineteen.
At ang simbahan bilang kanyang katawan, Ephesians chapter one verse twenty-three, at bilang kanyang katawan, ito ay kanyang ililigtas. Ephesians chapter five verse twenty-three. Si Kristo na iniligtas tayo mula sa ating kasalanan sa pamamagitan ng kanyang pagpapako sa krus ay naging tanda na rin nating mga Kristiyano. Kaya ang sign of the cross ay magiging effective sa mga tunay na miyembro ng simbahan. At ito nga po ang tugon ng simbahan dyan. Sa sixteen seventeen ng Catechism of the Catholic Church, nagsasaad na sa pamamagitan ng panalangin ng simbahan, inihahanda nila tayo upang tumanggap ng biyaya at italaga tayo upang makipagtulungan dito. Para po sa miyembro ng mga mananampalataya na may mabuting kalooban, ang liturhiya ng mga sakramento at mga sakramento na nagpapabanal sa halos lahat ng kaganapan ng aming buhay sa pamamagitan po ng banal na biyaya na dumadaloy mula sa misteryo paskwal ng pasyon, kamatayan at muling pagkabuhay ni Kristo, at isa sa paraan dito ang banal na tanda ng krus na ginagawa naming mga mananampalataya. At ito pa po, malinaw na sinasabi sa doktrina ng aming simbahan, sixteen seventy-one ng Catechism of the Catholic Church, na kung saan nagsasaad na sa mga sakramento, ang mga pagpapala ng mga tao, ng mga pagkain, ng mga bagay at mga lugar ay nauunang isinasagawa ang pagsa-sign of the cross. Ang bawat pagpapala ay pumupuri sa Diyos at nananalangin para sa kanyang mga kalooban. Kay Kristo, ang mga Kristiyano ay pinagpala ng Diyos Ama sa bawat espiritual na pagpapala. Ito po'y dahilan kung bakit ang simbahan ay nagbibigay po ng mga pagpapala sa pamamagitan po ng pagtawag ng pangalan ni Jesus na kadalasan ginagawa namin sa pamamagitan po ng banal na tanda ng krus ni Kristo o ng sign of the cross.